Sa batas ng tao at sa batas ng Diyos ngayon, bawal talaga mag-asawa ang magkamag-anak. Nasa batas yan ng ating konstitusyon, bawal mong mapangasawa kapatid mo, nanay mo, o tatay mo, o pinsan mong buo. Bawal ng Diyos yon, yung kamag-anak na malapit, huwag kang lalapit para ilitaw ang kanyang kahubaran. Ako ang Panginoon, sabi ng Diyos. Eh bakit nung araw ang napangasawa ni Cain at saka yung mga anak ni Eva, nagkapangasawahan sila mga magkakamag-anak? Nung umpisa, hindi bawal, magpapakarami nga sila, sila magkakamag-anak eh. Pero nung matagal na ang lahi ng tao, kasi ngayon, kapatid, humigit kumulang ang lahi ng tao, meron ng anim na libong taon hanggang pitong libong taon, ano? Eh napakarami ng pagbabago nangyari dahil sa mga pagbabago nangyari sa mundo, nagkaroon ng maraming man-made chemicals, nagkaroon ng mga transmutation sa mga genes ng mga tao, sa mga D N A, kaya bawal na ng Diyos ngayon yung mag-asawa sa kamag-anak na malapit.